Okay, so ngayon, usapang scripture na muna tayo. Kasi nga, ito, uh, sinasabi kasi ng mga, ng mga sulpoters na kung Katoliko daw talaga yung nag-produce ng Biblia, eh, bakit wala daw sa Katoliko yung the earliest manuscript na nag-i-exist ngayon, yung tinatawag na Codex Sinaiticus? Actually, yung mga kaibigan, hindi po Codex Sinaiticus yung pinaka lumang manuscript ngayon. Okay? Yung pinakalumang manuscript ngayon ay yung Codex Vaticanus. Kahit i-search nyo. Okay, pero sakyan natin yung sinasabi nila na yung Codex Sinaiticus yung pinakaluma. Pero, pero saan ba galing yung Codex Sinaiticus bago nakarating doon sa British Library? So, ito yun. Galing yan sa Saint Catherine Monastery. Okay. Sino ba si Saint Catherine? Siya po ay santo ng mga Katoliko at hindi po siya Protestante. Okay. So, bago nakarating dyan sa Sinai, sa Saint Catherine Monastery sa Sinai, yung codex na ito, saan ba ito galing? Galing ba talaga ito sa Sinai? Actually, hindi. Dahil yan po ay produce ni Saint Eusebius at ni Constantine. Search nyo!